Ang katangahan talaga namin ginawa sa Cebu.
Nag-grab pa kami.
Kahit magkapit-bahay yung mall at yung hotel na pinagstayhan namin. Tapos nag-shopping sa mall kahit wala ng budget.
Ba?
Bahalag pobre, basta hilas ba?
Kahit alam kong mahal yung slipper sa Crocs, bumili pa din ako.
Sabi nga ni nanay, Sparta na lang yung bibilhin ko dapat.
Siguro yung talent ko, yung magwaldas ng pera.
Hindi pa talaga ako nakontento, bumili pa talaga ako ng sapatos.
Tos.
Binilhan ko na din yung papa ko.
Ko.
Pero ayaw niya nga daw ng sapatos kasi sumasakit yung paa niya.
Kaya yung panglalaking sandal na lang yung binili ko.
May nadaanan nga kaming watch store.
Store.
Naisip ko kagad yung tatay ko na laging bumibili ng relo sa Shopee at nabubudol.
Na.
Tapos hindi umabot ng isang taon kasi nasisira kaagad.
Kaya eto, bilhan ko na lang siya ng medyo mahal.
Tapos yung may warranty.
Abang kayo nag-iipon, si Madam gastos ng gastos. Magsusukat lang naman sana kami ni nanay ng mga bags dito.
Ito.
Pero nung nalaman ko na nakasale pala lahat yung mga bags dito, iba na kagad yung pananaw ko sa buhay.
Nag
Titiisin kong mag-ulam ng tuyo ng mga isang buwan basta lang mabili ko tong mga bags na to.
Bugbog sarado yung A T M card ko dito sa Cebu. Pero napag-isip-isip ko, nag-iipon tayo para mabili natin yung mga gusto nating bilhin.
Nag.
Isa din yan sa mga nagpapasaya sa buhay natin.
Hin.
Kaya wag niyo nang pag-isipan, gumastos lang kayo para damay-damay na tayong lahat. Sinukatan ko na nga ng sapatos itong uncle ko. Sobrang saya nga niya nung binilhan ko talaga siya ng sapatos.
Sinabi.
Sabi ko nga, bumili na din kami ng pasalubong para sa mga anak niya.
Niya.
Buti na lang, madaming buy one take one dito. Sa totoo lang, ngayon lang ako nakapag-shopping ng ganito tapos kasama ko pa yung pamilya ko.
Hin.
Hindi ko kayo pinapainggit dito ha.
Ha?
Sinasabi ko lang sa inyo na lahat ng mga pagsisikap nyo may sukli yan.
Pagkalabas namin sa S M, doon lang talaga namin napagtanto na ang tanga namin.
N.
Ito nga yung mall. Tapos, ito na nga yung hotel. Nag-grab pa talaga kami papuntang S M. Tinawanan na lang talaga kami ng driver ng Grab.
Grab.
Dahil sampung hakbang lang daw, eh makakapunta na daw kami sa S M.
Okay lang yan, lahat naman dumadaan talaga sa katangahan.
Ito na nga yung inalala ni nanay.
Paano daw ipapasok sa bagahe itong mga pinag-shopping namin?
Pero hindi ko muna pinoproblema yung mga ganyang bagay. Kasi bising-busy na ako sa pag-compute sa mga nagastos ko dito sa Cebu.
Kasi
Lahat ng resibo inipon ko talaga.
at eto lang naman yung nagastos ko lahat.
Hindi ako makapaniwala sa nagastos ko kaya kinompute ko ulit. Baka kasi nagkamali lang ako sa pag-compute ba. Pinalala ko lang yung sitwasyon lalo pang lumaki. Dahil hindi nga magkasya sa luggage, yun nga ang pinag-shopping namin.
Ab.
Abay, nagpabili na lang kami ng sako bag.
Sob.
Sobrang laki nga ng nabili, pwede pang ikasya yung sarili ko. Naayos na nga yung mga bagahe namin.
Pero.
Pero napansin ko, parang iba nang kinikilos ng mga kasama ko dito. Naisip kong baka gutom lang talaga tong mga to. Kaya nag-order na ako ng foods at pinadeliver ko na lang sa room namin. Eto pala yung kakainin naming dinner.
Hindi nga kami mag-rice, magpipizza lang kami.
Hindi dahil ito talaga yung gusto namin kainin.
Sadyang
Ito lang talaga yung mura sa hotel na ito.
tama talaga yung hula kung gutom na talaga tong mga to.
Kinabukasan, maaga talaga kaming gumising.
Okay, we're gonna go home! Yay!
Uli namin Mindanao.
Hindi na namin pipigilan yung sarili namin na umuwi dahil sobrang magastos kami dito. Sobrang saya nga ni nanay na uuwi na kami. Siyempre, namimiss na kasi niya si tatay. Maaga nga kami pumunta sa airport kasi ayaw naming maiwanan ng eroplano.
Hello everyone, Cebu Pacific welcomes you to Dipolog Airport.
Nakarating naman kami ng safe, matiwasay at walang masamang elementong nangyari. Yung pagiging magastos, iiwan ko lang yan sa Cebu.
Dahil nakauwi na kami, back to reality ng lahat. Pagkadating nga sa mansyon, hinanap ko na kagad yung mga anak ko. Abay, nalimutan ko palang bilhan to ng mga pasalubong. Pero itong pamangkin ko talaga, naniningil na ng pasalubong.
Bong.
Kaya kahit kakarating lang, binuksan na namin isa-isa yung mga bagahe namin.
Binuk... Kaya
Kaya eto, isa-isa ko nang binibigay sa kanila. Ito nga ang mga pasalubong na pinamili namin sa Cebu. Pati na nga itong relo ni tatay. Hindi niya expected talaga na binilhan ko siya talaga ng relo.
hindi.
Sadyang in advance ko lang talaga yung ireregalo ko dapat sa Pasko. Abay, wala talaga silang kalam-alam. Pero ang importante, nakauwi na kami. Kaya back to kayod na naman ulit, go.